Aries, ngayong araw, mababa ang enerhiya mo, kaya mas mainam na ipagpaliban muna ang mga lakad at usapan kung posible, upang maiwasan ang gastusin at pagsisisi. Sa halip, maglaan ng oras para sa pamilya o bisitahin ang mga in-laws, posibleng makabuo ka ng ideya para sa dagdag na kita mula sa positibong usapan. Ito ay magdadala ng sigla sa iyo para sa buong linggo. Pahiwatig ng gabay, maligayang araw, Saturday magbibigay inspirasyon sa karunungan. Araw ng pagsubok ay ang Tuesday, magiging mabigat ang daloy ng araw, kaya't maging maingat sa desisyon. Sa trabaho, maging maingat sa pagtitiwala sa iba upang maiwasan ang hindi inaasahang gastusin. Maagang pagpasok ay magdadala ng mas positibong resulta. Sa pagmamahalan, dagdagan ang lamang sa minamahal upang palakasin ang relasyon. Aries, Taurus ang kaibigan zodiac sig ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, colors, pink at green para sa balanse at focus. Numbers, na number twenty-five, number twenty-three, at number seventeen para sa proyekto, relasyon, at espiritual na layunin. Taurus, maganda ang aura ng araw mo. Kung may usapan, mas mainam na gawin ito sa bahay upang maiwasan ang labis na gastos. Iwasan muna ang pakikisalamuha sa mga dating kaibigan. Sa halip, bumisita sa mga magulang kasama ang minamahal upang mapalakas ang relasyon at kalusugan ng pamilya. Pahiwatig ng gabay, maligayang araw, Tuesday makatutulong sa tamang desisyon. Araw ng pagsubok, Thursday maging maingat sa mahahalagang bagay. Sa pera, maglaan ng sobra para sa magulang, ang kanilang dasal ay magbibigay proteksyon at sigla sa pagmamahalan, dagdagan ang lamang sa minamahal para sa mas masiglang relasyon. Sa trabaho, determinasyon ang susi sa tagumpay. Taurus, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, colors, green at blue para sa kapayapaan at kaliwanagan.
Numbers ay number ten, number forty-nine, at number twenty-one para sa katatagan, bagong oportunidad, at kapayapaan. Gemini, masigla ang araw mo, kaya't mainam na ilaan ito sa pamilya. Ipagpaliban muna ang ibang usapan upang makapagbigay ng positibong enerhiya sa mahal sa buhay. Ang pagsasama-sama ng pamilya ay magdadala ng kalusugan at swerte sa mga plano sa linggong ito. Pahiwatig ng gabay, maligayang araw, Wednesday magiging mabunga kung mapagpasensya. Araw ng pagsubok, Friday maging maingat sa desisyon upang malinawan ang direksyon ng linggo. Sa pera, maglaan ng ekstra pera para sa mga anak upang magkaroon ng inspirasyon sa kita. Sa pagmamahalan, magplano ng masayang pamamasyal kasama ang minamahal upang palakasin ang relasyon. Sa trabaho, panatilihin ang sipag at positibong enerhiya upang magdulot ng tagumpay. Gemini, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, colors, white at yellow para sa kaliwanagan at kasiglahan. Numbers ay number twenty-four, number eighteen, at number six para sa bagong koneksyon, tagumpay, at kasiyahan. Cancer, ngayong araw, pinapaalala ng mga bituin na mag-ingat sa mga desisyon, lalo na sa mga kontrata at usaping legal, iwasan ang anumang hakbang na maaaring magdulot ng problema sa hinaharap. Ang pagiging masinop at maingat ay magdadala ng magandang resulta. Sa pamilya, may posibilidad ng hindi pagkakaunawaan, iwasan ang usapin tungkol sa pera upang maiwasan ang alitan. Sa pinansyal, huwag magwaldas at bantayan ang iyong gastusin. Ang pagiging maingat sa pera ay magbibigay ng buenas, at Tuesday ang swerte mong araw. Ngunit mag-ingat sa Friday, ang tamang gabay ng mga bituin ay makatutulong sa mga desisyon. Sa trabaho, mag-ingat sa mga alok na maaaring magdala ng komplikasyon, tumanggi ng mahinahon kung may duda upang maiwasan ang problema. Sa pagmamahal, magbibigay ang araw na ito ng kasiyahan sa relasyon, ang positibong enerhiya ay magpapasigla sa inyong pamilya at kalusugan.
Cancer, Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Ang mga kulay na color white at color red ay nagdadala ng lakas at kapayapaan. Ang mga numero na number ten, number twenty-five, at number six ay magdadala ng inspirasyon, number ten para sa tapang, number twenty-five para sa desisyon, at number six para sa kasiyahan. Leo, ngayong araw, may dalang oportunidad ang mga bituin, maaaring may alok sa negosyo o dagdag na kita. Ngunit siguraduhing suriing mabuti bago tanggapin, mag-ingat sa pagbabahagi ng iyong mga ideya upang hindi ito maabuso. Malakas ang iyong sex appeal ngayon, kaya't maging maingat sa mga posibleng tukso. Kung may relasyon, panatilihing matatag ang inyong ugnayan sa pagiging tapat, at Saturday ang araw ng iyong swerte. Ngunit mag-ingat sa Wednesday, ang iyong mga desisyon ay makaapekto sa direksyon ng linggo. Sa tahanan, iwasan ang usapin tungkol sa pera upang hindi magkaroon ng hindi pagkakaunawaan. Sa pinansyal, maging maingat at huwag magbigay ng pera kung hindi bukal sa loob. Sa pagmamahal, maganda ang daloy ng relasyon.
Panatilihin ang lamang at malasakit upang maitaboy ang negatibong enerhiya. Leo, Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Ang color yellow ay magpapataas ng enerhiya, habang ang color white ay magdadala ng balanse. Ang mga numero na number thirty-two, number seventeen, at number twenty-one ay tanda ng tagumpay, number thirty-two para sa paglago, number seventeen para sa inspirasyon, at number twenty-one para sa katuparan ng mga layunin.
Virgo, ngayong araw, magdadala ng bagong oportunidad ang iyong gabay, maaaring makilala mo ang isang tao na magbibigay inspirasyon sa iyong mga plano, lalo na sa negosyo. Samantalahin ang araw na ito para makapagdasal at humingi ng gabay. Wednesday ang swerte mong araw, ngunit mag-ingat sa Thursday, ang tamang diskarte ang susi sa tagumpay ng linggo, at sa trabaho. Mag-ingat sa pagbabahagi ng mga ideya dahil maaaring may mag-abuso sa iyong kahusayan, panatilihing maingat upang maiwasan ang komplikasyon. Sa pagmamahal, magpakita ng pasensya at malasakit sa kapareha, ang positibong enerhiya ay magdadala ng sigla at swerte sa inyong araw-araw na buhay.
Virgo, Aquarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, ang color green at color blue ay simbolo ng kasariwaan at kalinisan, ang mga numerong number nineteen, number twenty-seven, at number ten ay gabay, number nineteen para sa pagbabago, number twenty-seven para sa mga bagong pagkakataon, at number ten para sa tagumpay. Libra, ngayong araw, ang mga bituin ay nagbibigay ng lakas upang mapanatili ang balanse sa iyong buhay. Gayunpaman, mag-ingat sa mga desisyon, lalo na sa pakikitungo sa ibang tao, ilaan ang iyong atensyon sa pamilya, dahil ang desisyong pabor sa kanila ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Iwasan ang mga taong sumisipsip ng iyong lakas at maaaring magdulot ng hindi kinakailangang gastusin. Sa pinansyal, bagaman may extra kang pera, iwasan munang magpahiram, lalo na sa kamag-anak tulad ng uncle o pamangkin, upang maiwasan ang pagkaantala ng iba pang oportunidad, at lucky day ang Wednesday ay maswerte at puno ng biyaya, samantalang ang Tuesday ay maaaring magdala ng kalungkutan. Gayunpaman, nakasalalay pa rin sa tamang desisyon ang kapalaran. Sa pag-ibig, ang masayahin mong aura ay nagdadala ng magandang koneksyon, panatilihing bukas ang komunikasyon upang patibayin ang relasyon, gabay ng buwan. Ang kulay na color pink ay magdadala ng pagmamahal, habang ang color green ay magbibigay ng balanse. Ang mga numerong number nineteen, number twenty-five, at number twenty-eight ay swerte para sa tagumpay at katuparan ng mga pangarap. Libra, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Scorpio, ngayong araw, ang mataas na enerhiya mo ay magdudulot ng positibong araw, ngunit huwag maging sobrang tiwala sa iba, unahin ang pamilya, dahil sila ang susi sa iyong kasiyahan at kaligtasan. Maglaan ng oras para sa mga aktibidad kasama ang mahal sa buhay upang mas mapatatag ang inyong samahan. Sa pinansyal, tumulong sa anak na may sariling pamilya kung kinakailangan, huwag magbigay sa iba kung limitado ang budget upang mapanatili ang tuloy-tuloy na swerte, at ang lucky day. Ang Wednesday ay maswerte, ngunit ang Friday ay maaaring magdala ng bahagyang lungkot. Gamitin ang tamang oras at desisyon upang baguhin ang kapalaran.
Sa trabaho, iwasan ang tukso, lalo na ang may kinalaman sa pera o pakikisama. Huwag magpapadala sa mga hindi nararapat upang mapanatili ang mabuting reputasyon. Gabay ng mga bituin ang color green at color red ay nagbibigay ng inspirasyon at tapang. Ang mga numerong number ten, number twenty-four, at number nineteen ay simbolo ng pagsisimula, tiwala sa sarili, at tagumpay. Scorpio, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Sagittarius, ngayong araw, mahalaga ang maayos na komunikasyon, lalo na sa seryosong usapan. Kung hindi naman kailangan, ipagpaliban ang di mahalagang pag-uusap upang maiwasan ang inis, unahin ang pagkakasundo sa pamilya upang magdala ng tuloy-tuloy na swerte. Sa pinansyal, iwasan ang pagpapautang, bigyang pansin ang kalusugan ng magulang upang masiguro ang kanilang maayos na kalagayan at patuloy na dasal para sa iyong tagumpay. Lucky day. Ang Friday ay maswerte para sa iyo, ngunit mag-ingat sa Tuesday na maaaring magdala ng kalungkutan. Ang tamang desisyon ang magpapabago ng kapalaran. Sa kalusugan, iwasan ang sobrang pagod at pagkain ng inihaw o tahong upang mapanatiling malusog ang iyong atay. Sa trabaho, mag-ingat sa mga taong mahilig magpasikat o gumagawa ng di nararapat. Manatiling kalmado upang maiwasan ang mga alitan. Gabay ng mga bituin ang color white at color green ay nagbibigay ng liwanag at katatagan. Ang mga numerong number twenty-six, number ten, at number thirty-four ay magdadala ng tagumpay, masayang pakikisalamuha, at paglago sa buhay. Sagittarius Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Capricorn, ngayong araw, positibong enerhiya ang bumabalot sa iyong aura. Kung may nag-alok ng tulong sa iyong pinansyal na aspeto, huwag magmadali, maghintay dahil paparating na ang tamang pagkakataon. Ang pagiging mahinahon at magalang sa pakikipag-usap ay magdadala ng suporta mula sa iba at magbubukas ng mga kaalaman na kapaki-pakinabang. Pinansyal na pera, ay unahin ang pangangailangan ng pamilya. Kung may sobra kang pera, ang pagbibigay ng suporta sa kanila ay magbubukas ng mas maraming oportunidad.
Sa swerte at hamon, ang Thursday ay puno ng kasiyahan at swerte kung magiging mas mausisa ka, ngunit mag-ingat sa Friday dahil maaaring may pagsubok sa trabaho, maging maingat sa mga gawain at manatiling propesyonal, iwasan ang intriga mula sa mga naiinggit na kasamahan. Pagmamahalan, ang pagiging mahinahon at mapagkumbaba ay magpapanatili ng pagkakaisa sa pamilya at kapareha susi ng swerte mga color na color white at color red. Sa number, ay number eleven, number twenty-four, at number thirty-seven, kaibigan Zodiac, Libra. Ang mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan ay nagdudulot ng inspirasyon para sa iyong ambisyon. Aquarius, ngayong araw, may positibong enerhiya mula sa mga gabay ng bituin. Kung may bumisitang kaibigan, maaaring magbigay ito ng inspirasyon o oportunidad, subalit, kung kamag-anak ang dumating, mag-ingat sa usapang pera upang maiwasan ang labis na gastusin. Pinansyal na pera, ay maging maingat sa pagbibigay ng tulong, lalo na kung para sa anak na may pamilya, planuhin ang gastusin ng maayos, ang swerte at hamon. Ang Wednesday ay magdadala ng kasiyahan kung magiging maingat sa desisyon, ngunit ang Saturday ay maaaring magdala ng pagsubok. Sa trabaho, ay iwasan ang mga taong may negatibong intensyon, mag-pokus sa gawain upang magtagumpay. Sa pagmamahalan, ay panatilihin ang katapatan at maayos na ugnayan upang maiwasan ang tukso. Ang susi ng swerte, na kulay ay color red at kulay green sa numero ay number twenty-one, number five, at number thirty-six, kaibigan Zodiac, Libra. Ang mga gabay kapalaran ng mga bituin ay nagdadala ng kaliwanagan sa iyong landas. Pisces, ngayong araw, ang mga bituin ay nagdadala ng positibong enerhiya para sa iyong mga kakayahan, mainam itong gamitin sa pagtupad ng mga layunin para sa ikakasaya ng pamilya. Ang pakikipag-usap ay maaaring magbukas ng mga oportunidad. Sa pinansyal na pera, ay iwasan ang labis na pagbibigay ng pera, lalo na sa mga kamag-anak, upang maiwasan ang biglaang gastusin, unahin ang mga mas mahalagang pangangailangan, ang swerte at hamon. Ang Tuesday ay puno ng kasiyahan at swerte, ngunit maging maingat sa Thursday upang maiwasan ang pagsubok.
Pamilya, ang salo-salo kasama ang pamilya ay magpapalakas ng inyong pagmamahalan at pagkakaisa. Sa pagmamahalan, ang maayos na relasyon ay nagdudulot ng positibong enerhiya sa inyong tahanan. Ang susi ng swerte sa kulay ay color green at color red, sa numero ay number twenty-nine, number forty, at number ten. Kaibigan Zodiac, Aquarius, ang mga gabay kapalaran ng sikat ng araw ay nagbibigay ng inspirasyon at lakas para sa iyong mga pangarap.